Hatol ng katarungan. Sa loob ng mahigit isang dekada, naging kontrobersyal ang pangalan ni Rodrigo Duterte dahil sa kanyang masidhing kampanya laban sa droga noong panahon ng kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng Pilipinas. Libu-libong Pilipino ang namatay sa ilalim ng kanyang "War on Drugs," dahilan upang magbukas ng imbestigasyon ang International Criminal Court, ICC. Sa kabila ng pagkalas ng Pilipinas mula sa ICC noong 2019, iginiit ng korte ang kanilang jurisdiction sa mga kasong isinampa laban kay Duterte dahil sa mga krimeng naganap habang kasapi pa ang bansa. Noong 2025, matapos ang ilang taong imbestigasyon, pormal na inaresto si Duterte sa Maynila sa bisa ng warrant mula sa ICC. Sa kabila ng matinding pagtutol ng kanyang mga taga-suporta, ipinasakamay siya sa mga autoridad at inilulan patungong The Hague, Netherlands, kung saan nilitis siya sa mga kasong crimes against humanity. Sa harap ng mga hukom ng ICC, iginiit ng mga taga-usig na ang kanyang kampanya laban sa droga ay naging sanhi ng pagpatay sa libu-libong inosenteng Pilipino nang walang due process. Isinampa laban sa kanya ang mga ebidensya, mga video, testimonya ng mga pamilya ng biktima, at ulat ng mga human rights organizations. Sa kabila ng kanyang depensa na ito ay bahagi ng kanyang tungkulin bilang pinuno ng bansa, hindi siya nakaligtas sa bigat ng mga patunay. Matapos ang halos isang taon ng paglilitis, dumating ang araw ng hatol. Sa loob ng korte, mahigpit na tinutukan ng mundo ang magiging desisyon ng ICC. Tumayo ang punong hukom at binasa ang hatol. Sa kabila ng matibay na depensa ng akusado, napatunayan ng korte na si Rodrigo Roa Duterte ay may direktang pananagutan sa libu-libong kaso ng extrajudicial killings. Sa makatuwid, siya ay hinahatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Nagkaroon ng matinding reaksyon sa buong Pilipinas. Ang kanyang mga taga-suporta ay nagprotesta, iginiit na isa itong panghihimasok sa soberanya ng bansa. Samantala, ang mga pamilya ng mga biktima ay lumabas ng korte na may luha sa kanilang mga mata, luha ng hustisya na matagal na nilang hinihintay. Sa kanyang selda sa The Hague, tahimik na naupo si Duterte. Wala na ang kanyang matapang na anyo, tanging ang bigat ng kanyang mga desisyon ang naiwan sa kanya. Sa labas, muling nagpatuloy ang usapin sa Pilipinas, ano ang susunod na hakbang ng bansa matapos ang hatol na ito? Magiging aral kaya ito upang matiyak na kailanman, ang katarungan ay hindi magpapabaya sa mga inapi?